Eto na mga kabasketball, Justin Brownlee magpapakondisyon para sa ating Gilas Pilipinas sa tulong ng Barangay Ginebra. At PBA Commissioner Willie Marcial pinagbantaan na ibaban etong si Calvin Abueva, pero mga netizen sinabing hindi patas yung naging hatol dito nga kay Pido Jarencio saka kay Calvin Abueva. At etong pag-iensayo na ni James Yap dito nga sa bago niyang kupunan. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa inilabas na balita ni PBA Commissioner Willie Marcial kung saan pinatawan nga nila ng 100,000 na multa etong si Calvin Abueva dahil nga sa pang-aasar nito dito nga sa head coach ng San Miguel. Ay naglabas pa siya ng statement mga kabasketball kung saan pinagbantaan niya etong si Calvin Abueva na ibaban kapag ka inulit yan at isususpende kapag hindi niya tinigilan yung mga discrimination, yung antics at yung gesture na ginagawa niya, ganon yung mangyayari, no? So naglabas pa siya ng statement pagkatapos ng 100,000 multa. Ngayon mga kabasketball, kumbaga naungkat itong naging hatol dito nga kay Pido Jarencio kung saan nagmulta lamang siya ng 20,000 doon nga sa grave threat laban doon sa import, no, na si Thomas Robinson. Actually, parang nawala nga yan dyan sa PBA itong si Thomas Robinson. Ayon sa ibang mga komento mga kabasketball, sabi nila ay kumbaga dapat daw suspindihin agad-agad, iban yung mga mayayabang. Sabi naman nung isa, dapat daw kung yung nagbanta ng buhay, di ba, doon sa isang tao, suspension yun, pero wala, di ba? Parang ba't ganon? Parang hindi patas yung naging hatol. Maging fair naman sana, commissioner. Pag si Calvin yung tinitira, dinidiscriminate, parang wala lang. So ako nakikita ko rito mga kabasketball, hindi ko alam kung sasang-ayon kayo doon sa opinion ko. Kung mababa yung 20,000 na multa para kay Pido Jarencio, dapat nandoong level din itong kay Calvin Abueva. At kung mataas naman yung kay Calvin Abueva na 100,000 yung multa na ibinigay, diba? Tas may banta pa na ibaban, eh dapat mas matindi pa nga itong kay Pido Jarencio kasi meron pang kumbaga shoot-shoot pa na narinig ako doon eh, doon sa video eh. So kayo mga kabasketball, anong masasabi nyo diyan sa naging hatol ng PBA? Ngayon, puntahan naman natin itong naging balita ni Richard D kanina sa The Manila Times. Kasi plano nga nito nga bagong team manager ng ating Gilas Pilipinas na ikondisyon ito nga si Justin Brownlee, no? Ito nga assistant coach ng Barangay Ginebra. Ngayon, syempre ang concern eh kung nasa shape ba siya, kasi kung nag-iensayo man siya, Kumbaga siya lang or may mga kasama siya, hindi yung talagang mga teammates niya. Ngayon, dito nga sa naging balita, no, nauna na to eh, si Snow Badua, sinabi niya na nung dumating si Justin Brownlee dito nga sa Pilipinas, magpa-practice siya sa Gilas, magpa-practice din siya dito nga sa Barangay Ginebra. Na logical naman mga kabasketball kasi nga as of now, nandiyan pa sa Japan B-League yung tatlo nating players. Etong si AJ Edu, si Dwight Ramos, saka si Kai Sotto. So sila na lang yung wala dyan sa ating Gilas Pilipinas. So most likely sa Barangay Ginebra magpa-practice at ongoing pa rin naman yung finals ng PBA kasi may mga players pa tayo dyan. So most likely dito siya sa Barangay Ginebra mag-e-ensayo para bumalik yung shape niya, no? Kasi baka kinalawang na. So yun mga kabasketball, malaking tulong yan. At ito kay Snow Badua rin, no? Naglabas siya ng video kung saan nag-e-ensayo na nga etong si James Yap para nga dito sa Blackwater. So dito na siya maglalaro kasi sa mga ibang news, sports website, no? Ngayon pa lang sinasabi na pumirma itong si James Yap dito kay Snow, nag-e-ensayo na. So hanggang dyan muna mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.